Good morning. Di alam natin nasa likod tayo niya, Mars. <laughs> Ay.
Siya, oh.
Si Kamars, di alam nanay Mars, nasa likod niya tayo. Doon pa ako nagsunod-sunod sa'yo, di mo alam, Nay. <laughs> Ay, nakita mo ako, Nay?
Pero nakita kita rin. Oo, opo.
Pero nakita mo ako dito. Ay, alangan.
Sinitsita na nga kita kanina eh.
<laughs> Ay, sitsitan mo ko, Nay? Di ko alam. <laughs>
Oo, sabi ko. Sinitsita na nga kita.
Di ko narinig, Nay. Una, mulaklak na uli, Nay.
Paano namingi ka na sa kakasalita?
Sa Kamars. Di na nga ako naka-Mars, Nay. Ngayon lang uli ako naka-Mars. Wala pa sila kisi, Nay?
Bakit? Ha?
Wala pa sila kisi?
Wala pa.
Nay, nag ano, ay, ito pala yung ano na, ano, bulaklak, Nay, no?
Ba't nga ganun?
Ano na siya, tum- gumugulang, ay, liit naman kasi lupa, Nay.
Gumugulang pangit na eh.
Pero pag yung ano, Nay, maganda yan siya, Nay.
Tsaka parang ayaw sa...
Ito, ang ganda, Nay, oh.
Parang ayaw sa may araw sa naarawan.
Oh, Nay, kasi maluluto siya, Nay.
Ko dyan. Hindi naman pwede.